May bagong brand ng motor dito sa Pilipinas. And this is ito, another one hundred fifty c c M B P S C one fifty. Touchscreen. Hey! Sasabay ba sa N MAX or sa P C X? Pwede kasi naka dual channel A B S na rin po at traction control system. Kakaiba sa kanya itong mga gilid, natatouch siya. Nagbibigay siya ng illusion na touchscreen yung buong motorsiklo. Front face niya, medyo bilugan, napakipot, split L E D, may built-in passing light. Meron dalawang matilya dito yung turn signals. Disc brake sa unahan, disc brake sa likod, at dual channel A B S. Kulay gold yung mags nang dumating dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa kulay black. Regular telescopic fork sa front, dual shock sa likod. Parang aftermarket na rin yung pinaka-seat, two-tone with stitches. May S C dito support para sa ating lower back. Keyless, dito mo na rin mabubuksan yung fuel at seat. Ito yung susi nyo, parang pangkotse. Open dito na pocket. Kasyang-kasyang iPhone fifteen. U S B ready na, charging port. Seamless din yung fuel tank, di mo siya mapapansin. Seat, tingnan natin kung kasya tong R X five natin na Evo helmet. Kasyang-kasya naman. Problema is meron siyang umbok dito kaya hindi ko totally maisara. Dalawang sturdy na grab bar parang